Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong mabuting balita ngayong araw na ito ay muli nating natutunghayan kung paano si Jesus ay nagturo, no, sa kanyang mga tagapakinig, tagasunod, mga alagad. At ang kanyang tinuturo sa atin ngayon at sa kanila ay ang mga pagiging mapapalad, no? Yung sa English na tinatawag na the Beatitudes, no? Sino nga ba ang mapapalad? Sino nga ba yung masasabi nating mabiyaya, no? Kapag sinasabi natin ngayon na, ang swerte mo naman, mapalad ka naman, no? Bakit? No? At maraming sinabi si Jesus, no? At sa kanyang mga sinabi, nais nating bigyan ng pansin yung una niyang sinabi. Sabi niya, mapapalad ang mga dukha, ang mga may diwa ng dukha, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Ano po bang ibig sabihin ng may diwa ng dukha? Ang ibig sabihin po nito sa konteksto ng ating Panginoon, ito yung mga tao na walang inaasahan kundi ang Diyos, no? Na sila ay lipos ng pananampalataya. Pero hindi man po ibig sabihin na asa na lang lahat, yung bang nakanganga na lang. Hindi po. Sapagkat ang mga taong ito ay sila yung nagsisikap magmahal sa Diyos at sa kapwa. Hindi man sila yung nakaaangat sa lipunan, hindi man sila yung talagang may mga sinasabi o yung sinasabi natin na mamayagpag. Ngunit sa kanilang payak na pamumuhay, makikita natin kung paanong sila ay nagsisikap na sumunod sa ating Panginoong Diyos. Sa ating buhay, napakagandang isipin, masasabi ko ba na ako ay may diwa ng dukha? No? Ano bang ibig sabihin ng pagiging dukha? Maaaring ito ay mga hulugan ng hindi tayo perpekto, ngunit sa kabila ng hindi natin pagiging perpekto, naroon yung ating pag-asa sa Diyos na utay-utay sa ating araw-araw na pamumuhay, bibigyan tayo ng pamamaraan upang lalong may matutunan anong dapat gawin, anong dapat iwaksi, no? Sapagkat wala ngang perpekto, ngunit tayong lahat ay inaasahan na maging perpekto. Hindi ibig sabihin ng perpekto yung walang kasalanan. Sa ating konteksto, ang pagiging perpekto ay sa pamamagitan ng pagtulad kay Kristo, lalo't higit sa kanyang pagiging maawain. Napakagandang isipin na kung tayo ay may diwa ng dukha, ang ibig sabihin, aasa tayo sa Diyos. Bakit nga ba kung minsan kapag ang tao masyadong namamayagpag o nasa kanya na ang lahat, no, ng material na bagay o kapangyarihan, bakit ba tila merong impression na parang nakakalimot sa Diyos? Hindi ko po nilalahat, no? Sapagkat may mga tao din naman na may kaya at hindi nakakalimot sa Diyos. Pero ano ang ating ugali kapag nasa atin yung ating hinihiling? Kapag tayo ba ay nagkamit na ng ating kahilingan, prayer granted, nalilimutan na ba natin ang Diyos? Hanggang sa susunod na pangangailangan lang po ba?
Napakagandang isipin sapagkat diyan makikita kung anong klaseng tagasunod tayo ni Kristo. Kung tayo ba'y sumusunod sa Kanya kapag tayo lamang ay may gutom, uhaw, pangangailangan, emergency, o tayo ba'y sumusunod sa Kanya na sa kabila ng ating karupukan ay lalo tayong lumalapit sa Kanya. Pagpalain tayo ng Diyos.